Guys, magluluto kami ng labong. At today is my first day. At ang aking Mother Lily ang magluto. Say hi to them, nanay.
Hi!
So, ayan, ang labong ay isa sa pinaka-favorite namin. So, yun, pinakuluan niya na yung labong. Lalagay niya na ngayon yung mais. Doon sa pinakuluan, nilagyan ni Mother ng sibuyas at saka bawang.
Bawang.
Nilagyan mo na rin ng asin, nanay. Hindi pa.
Hindi pa.
So, nilagyan niya na ng sibuyas, bawang habang pinapakuluan yung labong. Tapos ngayon, nung kumulo na, mga after thirty minutes siguro. No?
And well, well muna.
Oo.
Kasi tumatigas pa.
Tapos, nilagay niya na yung mais. Kasi yung mais, medyo matagal-tagal din lagain. So, para isabay niya na lang. So, magagata muna ako, guys.
A few moments later.
Ayan, lalagyan po natin ng pangalawang gata. Ah, ibig sabihin yung ginatang una, yun ang ititira. Tapos yung pangalawang ginata, isasabaw doon.
Yan nila. Ilalaga.
I- ilalaga dito sa ating labong at saka sa ating mais. So, mamaya-maya ilalagay na natin yung iba pang mga ingredients. At saka ito yung ilalagay natin dyan. Charang! Ang sarap! Wala nang tubig, nanay. <laughs> Ay, talagang sadyang wala palang tubig yan kasi parang isinasangkutsa lang siya. Ini-ispi, inaano lang siya para maganyan ang kulay niya. So, yun, ang yummy naman. Ang sarap. Sunog na, nanay. Ay, talaga bang ganyan yung kulay niya?
Hmm.
Oh, ayan guys ah. Mas expert tong aking mother. Hmm, ganda kong mother, oh. Oh. Ah.
Hi!
Siya yung ano, number one sa pagluluto ng aming ano, labong. Favorite naming lahat yan. Kaya ayan, yan kaagad ang niluto niya sa amin.
Yung lutong probinsya.
Yes, lutong probinsya, nag-chorus pa sila. <laughs> Yan na guys, ilalagay na natin ang crabs. Yan na yung pina, hinalabos natin kaninang ano, crab. Tapos,
After that, you
oh, sabi ng mother ko, after that, you put the shrimp. Oh. <laughs> Pak na pak, di ba? Oh, nag-i-English pa si mother. Dapat pala, mother, meron kang YouTube channel eh. Oh, galing mo magluto eh. Tapos, haluin natin ang bahagya, nanay. Ay, nahalo ba yun, nay? Oh, ayan.
ayun, okay naman.
Yan, haluin natin. Ay, ang init pala.
Yan. Ayun, naku, ang sarap na ito. Ito yung number one na pagkain sa mga probinsya. Yung labong kukuhanin mo lang sa puno ng ano, kawayan. O, ayan na. Konti-konti lang ang nilagay naming sahog para hindi ma-high blood ang mga tao dito.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, kay, kaya pala ginaganyan ni nanay sa asin para ilabas lalo yung ano, yung yung ano niya, yung madulas, yung parang laway-laway.
Madulas.
<laughs> Kasi masarap to sa ano, masarap sa labong yung medyo maano, ma may laway-laway ng unti. <laughs> Malapot-lapot ng unti kasi ito yung ano, yung okra, 'di ba yan yung nagpapalagkit. So yan, masarap yung ganun. Hmm. Tingnan natin yung susong pilipit. <laughs> Ayan siya guys, oh, yung may tawag kasi sa amin yan eh. Tawilis daw kung ano. Pero hindi ba dapat isda yung tawilis? Ayan oh. Susong pa, susong palipit siya sa ano, sa Tagalog. Ayan. Correct me if I'm wrong kung susong tawilis nga siya or susong pilipit nga siya.
Sila nang bahala dyan.
Oh, ayan. Tapos hahaluin natin. So, nangingialam ako sa luto ni Mader. Titingnan natin kung anong ano nito. Nanay, hahaluin to, di ba? Baka hindi pwedeng haluin, guys. Kaya, ayan, magaling talaga si nanay maghalo. Oh. Ayan, ang sarap na niya. Ayan, oh. Yun yung kaninang labong at saka yung mais na nilaga natin.
Mais.
Ayan, malambot na siya.
Then, ano, the shrimp.
Yung shrimp, tapos yung crabs. Tapos ngayon, lagay din natin.
Crab.
Ay, sarap! All seafoods! Sarap na ito. Naku, mapaparami ako ng kanin nito. Namiss ko to. Ilang taon din kami hindi nakakain ng ganito. Three years. Almost three years. Ayan. Antayin na natin siyang kumulo ulit ng bonggang-bongga pa at saka maluto yung snails na nilagay natin. Tapos, lalagay natin ulit yung mga gulay.
Put the taliwis. Ano ba yun?
Uh, the snails, ilagay na natin yung
Uh, then, you put okra. At saka,
okra, saluyot. Saluyot, diba? Yun.
then after that, ng anong ang gata?
Ah, coconut milk.
Coconut milk. You put a coconut milk.
So, oh, put a coconut milk daw after that, sabi ng mother. Oh, diba? Yung mother ko ay mas magaling pa mag-English. Uh, cover first.
Then, you, and then you well, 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 then after that,
Okay. She said that cover first, then let it boil, and we will put the coconut.
you put the coconut
Coconut milk. Yung unang coconut milk,
one, oh, ayun, milk.
mm, after one minute or two minutes, lagay na natin yung unang ginatang coconut milk. Yun yung fresh coconut milk dito sa Pilipinas.
Wow, ang sarap. It looks yummy. Mother, this is so, so yummy. I can't wait.
Ano daghan?
So guys, papakuluan lang natin siya ng mga five to ten minutes, nanay.
Okay.
Then, after that, luto na. Uh, try nyo na lang ha, for taste. Kasi lalagyan pa ni Mother ng, ano, ng magic sarap.
Sponsored by Magic Sarap.
Baka naman, magic sarap.
Oo, of course. Beke naman. Mag magic sarap.
Magic Sarap, second na.
Oh, ayan. Isang ano lang, sachet lang ng magic sarap kasi mahirap na yung ano. Mm.
Ano na, ano na.
Tapos, antay-antayin lang natin siya five to ten minutes. Okay na yan. At saka, lalapang na tayo. Ay, ang saya. Luto na tayo. Kain na yan. Ready to eat na. Thank you, my dear. You're so, so good talaga sa pagkukuking. Okay na yan, nanay. Ayan, meron kaming parang ano siya, tuna na isda. Yun, nihaw. Ay, sarap ng pagkaihaw, oh. Tapos ano, lalagyan ng sausawan na kalamansi at saka toyo. Ay, ang sarap. Mm-hmm. Parang masisira yata yung diet natin dito, ah. First day pa lang, ah. Ay, second day na pala. Hmm, so nice. Ito na yung kaninang binidyo ko sa inyo sa labas. Hello mga ka-spark. Magluluto kami ng tahong. Ano siya, D I Y. <laughs> uh, with uling. No bake tahong with cheese. Sa uling lang siya lulutuin. Solve na solve na mamaya ang aming tanghalian. So, this one. Oh my goodness. Tingnan niyo naman ang tiyaga naman ng mga sisteret kung maglagay ng ano, pa-cheese. Oh, ayan oh. Ah, sagado sa, sa sagadang sagado sa ano, oh, sa cheese.
O, baka naman okay.
Oh. <laughs> Ay, okay. Oo nga naman.
Baka naman.
Beke naman.
Ito malaki.
Wow, guys, uling lang ang katapat, oh. Tsaka may pa-cheese. Meron na kayong baked tahong.
Masarap sana ang butter.
Wala kasi kaming butter, kaya cheese nang nilagay namin. No, actually, dapat talaga, ano.
<laughs> Ano to?
Mayaman kami sa cheese.
Actually, dapat talaga butter daw eh. Pero, pwede na yung ano.
Improvise lang.
Try natin yung cheese.
Yeah, para
Mukhang masarap naman yung cheese eh. Tikman natin mamaya guys ah. Ayan, oh, ang sarap oh. Sarap nito pag nasa dagat ka, no? Tapos ganyan yung ano. O dati nung nag-swimming kami, ganyan yung nilalagay namin, oh.
kulang pa rin.
So, may naluto na.
Tapos butter.
Titikman natin kung anong lasa ng ano, pa-cheese na may tahong.
Ito, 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 ito. Yan. Hindi, isa.
Aray ko, mainit. Ayan, tikman natin. Pwede naman palang hiwain ganyan eh. Ayan, tikman natin ganyan. Oh my gosh.
Ito, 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 ito. Oh my God. Is that, ano, okay? <laughs>
<laughs> Tahong, are you okay? <laughs>
Is that safe? Safe to eat? Or, <laughs> or what? Maybe? <laughs>
Oh, ayan.
Uh, Taste it.
Titikman natin yung ano, baked tahong with uling.
<laughs> Bake, bake and uling.
<laughs> Ala. Mm. Mm, ang sarap.
Ano?
Aray ko, mainit. Ang sarap.
Sarap?
Mm, teka.
May cheese?
Sarap ng may cheese. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo, oh.
Aray ko. Hindi mo mainit sa dagat.
Ang, ang init na.
<laughs> Tingnan mo naman. Dagat.
Ano, ano, dali. Um, anong masasabi mo tungkol sa ating ano experiment?
Hindi, tambo! Sa niluto mo. Ano ba yan?
Hindi nag...
Hmm, okay!
<laughs> Sarap!
<laughs> Lasang okay. Lasang okay!
Sarap! Parang hindi na yata makakarating sa tanghalian to. Try mo kaya.
Mas masarap tong ano.
Oh, ano masasabi mo, ma'am? Parang wala ka ng ano, reaction. Ah. Ano ba ang ano mo? Speechless. Speechless. Kasi ang sarap.
Mm.
Totoo, ang sarap.